Tanggalin mo yung yabi mo.
Wait lang kuya, wait lang kuya.
Teka lang.
Hindi, hindi ko manginginig.
Buhatin mo. Okay. Okay na, tingnan mo.
Ganun na pa oh. Hindi nabot.
Ibalik mo dyan, pataas mo.
Papa?
Oh, tama na.
Pa! Papa! Pa!
Teka lang. Ayan, sakit mo na nak. Isa sa loob, oh. Ayan. Pasok mo yan, sakit ha. Huwag mong ginagalaw to. Gagalaw yung posisyon niyan. Diin mo. Sige. Oh, diin mo.
Hindi niya pa na.
Yan. Oh, kontra mo, pataas ka, pataas. Pag gano'n yan. Sige dyan.
Hindi na.
Go, pababa ka dyan. Siya pataas eh. Yan. Pag malambot na dyan, i-ratchet mo yung sa'yo ha.
Pa! Pa! Nasa kanya yung Pakano mo dyan?
Okay na yung na.
Umiikot lang. Sumusunod na.
Yan.
Papa, mabuti.
Yan ang mga ka-experience.
Sasawa ka.
Uh, tinuturuan ko lang yung mga anak ko, no. So, wala kaming helper ngayon. Ito, uh, tinuturuan ko silang maggawa, no. Yan.
Wala ka mabuti ah. Mm-mm.
Yan. Ito naman yung isa. Itong babae ko.
Ba't kang sumusunod?
Yan, si Angel.
Sumasama yung kay Angel eh. Ayun o.
Ayan, yan po sila. Sila yung nagkakalag niyan, mga ka-experience. Yan yung anak ko.
Angel, takot ka rin.
Ito naman yung panganay ko, no. So, sila. Yan.
Sumasama yun. Pa, sumasama din ang kanya.
Hindi, yan mo lang. Basta pigilan mo. Hindi, dito ka sa baba. Huwag mo na pakataas yan. Diyan, hilahin mo lang siya. Yan, hilahin mo lang siya. Yan, diyan ka lang sa baba. Yan.
Pa, hawak mo dyan ah.
Yan. <laughs> Yan, oh. Nasa ilalim siya ng truck, mga ka-experience.
Dalawang kamay mo kasi.
May hangin naman to, kabilaan. So, hindi naman siya gagalaw kasi nakatanggal naman yung ginagawa naming airbag. Ayan, oh. Yan. So, may ilaw siya dun sa loob. Ayun. Yan.
Pa! Pa!
Ah.
Alalayan mo yung kamay niya. Umiikot eh. Oh, sumasama.
Sige nga, tingnan ka. Akin na, tingnan ka na.
Sumasama siya eh.
Sige, ano mo.
Yan.
O, kumuha ka na ratchet, pwede na.
Ratchet.
O, ratchet mo na, pwede na yan. Malambot na yan.
Ako yung abroad. Hindi mo arawan yan. Hindi niya alam ni Ate Abjud eh. Anong gagawin ko?
Hindi pa ako kontra mo dyan.
Yeah.
Ano kaya?
Timid mo kasi.
Power handle mo dyan, matigas pa. Spray mo ang W D forty para lumambot. Yung isa tanggal na ba dyan?
Hmm.
O, sige, yung W D forty, sprayan mo. Pay na. Power handle mo. Ulo, dandahan. Pag tumatayo dyan, dandahan, no?
Hmm. O, Jel. Pakawak mo kasi mabuti.
Ba't pala may sombrero silang yung maninipis dito? May nabibili ba nun sa Lazada?
Sumasama ka dyan eh.
Ay, si Paliti pa may nakita.
Ayan.
Jel, bigyan mo yung tornilyo na to.
Kuya, tignan na.
Ha? Nakabila naman. Ba't nakalas na?
Ayan sila. Yung katulong ko ngayon.
Wait lang kuya, ayaw na nakaganto ulit.
Uh, helper ko ngayon sila. Ito yung ginagawa namin. Itong control valve na to.
Ah, papa, ah, tornilyo. Nasaan Jel, Jel?
Ito, nakalag na nila yung isang mga ka-experience.
Ah!
Oh. So, yun, uh, naka-safety naman siya.
Saan tayo ulit?
Uh, hindi naman babagsak yan, no? Nakalock naman siya. So, yan, uh, pinapakalag ko yung mga airbag, yung leveling switch niya po. Tapos ito naman ang i-connection natin. Ayan siya mga ka-experience, yung mga gamit ito, yung mga resistor, relay, no?
Hindi pa, wait lang.
Mga switch, wire, ayan. Yan, yan, nandun yung mga tape. Yan, i-connection natin dito. Ayan po sila mga ka-experience, no?
Ah, nakakabit na.
Yan.
Oo, nakakabit na akin.
Ito. Ayan sila, dalawa. Pinagtutulungan nila yung leveling valve. Tatanggalin nila yung leveling valve niyan, ng airbag. Ito yung mga airbag, bago, no?
Pangalan ko yan.
Dito po to sa ano, sa Batangas, no, sa sa Lemery. Dito po namin to ginawa, no. Uh, sinervisan po namin magmula sa Pampanga mga ka-experience, no. So ito, uh, two weeks na hindi po nila mapagana. Uh, kaya kami nahanap kami sa YouTube channel namin, no. Yan. Uh, nahanap kami sa YouTube channel, kinontak po kami at uh, yun, uh, pinaservice namin, pinaservice nila dito sa Lemery, Batangas. At yan nga, uh, ginagawa na po namin mga ka-experience, no. Yan, nakita niya naman. Ayan na po siya. Yan.
Ito, in-install namin yung airbag niya, suspension. Ah, biyaheng Davao na naman to mga ka-experience, no? Yan, ah, hanggang Cebu.
Kinukontra ko. Hindi nga gumagalaw yung akin eh.
Yan. So, ah, dalawang linggo na, kaya hindi sila nakakabiyahe dahil sira yung airbag nila.
Hindi nga gumagalaw akin, Dion.
Nagpalit na ng mga airbag, no?
Ayun o, gumagalaw.
Inayos nila yung wiring pero hindi nila maayos mga ka-experience, no?
Hindi pala nakashoot. Oh, okay na.
So, yun na, i-convert natin ah, para gumana yung automatic airbag niya, no?
Ah, wait lang.
Yun, ah, automatic, mayroon siyang manual. Yung manual ginagamit po yun para sa para kapag ka, ano, ah, in case of emergency nasira siya, ah, may manual pa rin siya.
Wait lang, kuya ah.
Kasi yung minsan yung matic nasisira.
Ayaw mag-shoot.
Ngayon yung manual ang uh, i-operate nila para makauwi ng maayos mga ka-experience, no? So yun po mga ka-experience, uh, mamaya video tayo ulit mga ka-experience. Uh, magtatap muna po ako dito ng mga connection mga ka-experience.
Malapit mo na makalas kaya? Hmm. Yan, okay na.
Oo na, naalis na nila.
Alis na ka.
Hmm. Sa
O, yung mga
Naalis na
ilalim na.
tornilyo.
nila, oo.
John, yan sa ilalim.
Yung tornilyo.
Yung sa ilalim yung may kontra na yan. Dalawa ng dose dito sa ilalim, John.
Papa, oh. Papa. Papa.
Oh, lag ilagay niyo yung nut nito para hindi mawala kasi papalit, babalik din natin yung dalawa na yan.
Lagay na dyan.
Kaya mga ka-experience, ha, kinakabit na natin yung leveling niya. Tingnan natin kung okay yung automatic nito.
Uy, wala pa oh.
Te, tumayo ka. Doon kayo na.
Okay, dikit ako.
O, try mo lang nak ha.
Oh, Princess!
Yan, ginagabi na naman tayo mga ka-experience. Tapos na. Patapos na yung airbag sa Lemery. Makakabiyahe na rin. Alis muna tayo, tetestingin natin yung uh, taas, baba. Ah, baba. Alis kayo dyan sa area.
Tools. O, testingin ko. Ah, uh, ima-manual natin.
Ano, dyan pa?
Ah, diyan ka lang. Silipin mo lang dito.
Ma, ba't mo binuo?
Ima-manual.
Diyan, silipin niyo daw dito, John.
Yan. Ah, nag-level siya? Nag-level siya? Nag-level?
Mataas daw masyado.
Ha?
Mataas daw.
Alin?
Ano?
Hindi, pag binaba mo.
Tama na yan, o.
Tama na yan.
Tama na daw yan.
Hindi, mataas kasi dito, nakahangka. Oh.
Yan, tinan mo yung ano, ayos lang yun.
Oo.
O, sakto lang.
Pumull out natin lahat ng tools, tapos ipita ko muna yung mga leveling. Tapos uh, i-travel natin. O, so, ibaba ko naman ang todo. Oh, wala na naman yan.
Wala na.
Wala na naman.
Yan na.
Ah, hindi automatic yan.
Yan na, uh, ano, umangat siya.
Automatic. Oo.
O, yan na yung level niya, no? Yan yung level niya, yung bawas. Oo. Kailangan i-travel natin para makita natin.
Ah, tama lang ang taas na yan.
Oo.
Hindi ang kabila.
Linisin yung ano.
Yan lang.
Oo. Hindi kasi pantay.
Tama lang yan, taas na yan.
Tsaka hindi pantay yung lupa.
Oo. Doon natin pantayin sa gitna ng kalsada. Oo, walang problema.
Ah, uh, dyan. Oo, dyan.
Walang problema. Sa kalsada, kalsada, baba mo na.
Oo. Oh, i-pull out lahat ng gamit.
Ipita lang, ipita lang, gulong. Ayos na dyan.
I iigpitan ko lang yung mga ano, leveling pad. Titest ko lang.
Atan, patayin ko na pag umandar na lang ulit.
Oo, sige, patayin na. Ginabi na po tayo mga ka-experience. Ayan, na uh, tetestingin natin yung ano. Tetestingin natin, ile-level natin kung naka-level siya dito sa daanan, no? Yan. Sa daanan siya.
Ikaw na lang mag, ano, video.
Mumay, Mumay!
Ah, ikaw na lang mag-video.
Ikaw na lang. Sasama ka ba?
Hindi, titignan ko nga. I-adjust, baka i-adjust ko.
Si Mumay. Kapasa mo na ng Y T ng ano sa labas.
Tingnan mo, kuha na mo ng buong yung truck.
Eh, tubig, may tubig. Saan?
Nakabi...
Lemery, ah, ginabi na naman tayo mga ka-experience, no?
Kaya yung tubig, palagay mo kay Mumay.
Ba't ang dilim?
Ah, tetestingin natin, no?
Ay, pinunin yata nila yan.
Oo, wala sing, wala kasi siyang flashlight eh,
Bakit malabo?
Oh, hindi, hindi makita yung tao.
teka. Ah, tingnan ko nga kung may flashlight siya.
Oh. Hindi makita yung tao.
Oo nga eh, wala siyang ano, ah, setting ba? Nasa may setting yan? Hindi ko alam eh. Hindi ko alam. Ayan, oh. Ah.
Di ba? Punta ka daw pa-diesel ka daw.
Ayan, may ilaw siya.
Titingnan ko ako ah. Pag-diesel? Oo.
Ayan ang driver, oh.
Yeah, ma.
Yan, shout out sa'yo. Ingat sa biyahe palagi. Ha?
Oo.
<laughs> Yan. Ah, biyaheng Davao to mga ka-experience, no? Yan. Ilan linggo ka ng tengga, kuya?
Dalawa, rigid.
Dalawang linggo?
Oo.
Ngayon ka pa lang yan, ano? <laughs> Yan. Biyaheng Davao yan, mga ka-experience. <laughs> Ayan, oh. Isuzu Giga. ten-wheeler. Double control valve, no? Yan. eight airbag po yan, mga bago lahat.
Eh, tami.
Yan.
Mas. Kasi tuloy daw, pa-diesel daw, diretso to, pa-diesel.
Ah, pa-diesel ka muna.
Oo, kasi baka kapusin.
O, sige, tapos iparada mo na lang dito mamaya.
Ganyan na lang eh.
O, sige. I-automatic mo lang, bro.
Oo, naka-automatic.
Naka-automatic yan.
Oo.
Ah, okay. Yan, ah, silipin natin mga ka-experience habang uh, hinihintay yung big boss natin, no? Yan. Yan po yung ginawa natin, ah. Yan. Mga bago lahat ang airbag niyan, mga ka-experience, no? Ito yung mga dati niya. Ayan, no? Yan, yung mga dati niya, sabog-sabog. Ayun pa yung isa, oh. Andun pa. Ito, sabog-sabog talaga itong mga to. Ayan, no? Pinalitan nila ng mga bago. O, ah. Bago yan, mga ka-experience. Tingnan natin kung matigas siya. Okay, matigas siya, mga ka-experience. Doon tayo sa kabila. Ayan. Ito yung... Ayan, aalis na siya. <laughs> Yan. Yan, aalis na siya.
Ayan, ha. Yan yung big boss. Lemery, Batangas. Yan, Lemery, Batangas. Ayan po yung pangalan ng trucking. No? Ayan. Ayan. Hoy, gumagana talaga. Op! Hoy, gumagana. Ayan, oh. Hoy, gumagana. Okay siya mga ka-experience. Yan, ah, magpapadiesel muna daw sila. Wala nang diesel yung truck nila eh. No? Ayun, ayun si boss kasama. Dito to sa Lemery, Batangas mga ka-experience sa... Ayan. <laughs> Ayan, ayan ang mga samahan dito. <laughs> Woo! Natapos din.
Eh, wala, ini sampol lang, wala kang tornilyo.
Oh. <laughs>
Kaya nga kinuha ko tornilyo daw, mapalitan pa naman siya.
Automatic mo!
Taas!
Ayan, automatic yan.
Up!
Hindi, gusto mag-automatic yan.
Automatic na, no? Kahit hindi mo pala i-off, eh, nag-automatic na.
Oh, gusto yung mag-off. Hindi yan, ano.
Kahit, kahit hindi na mag-off, basta automatic, ah,
Oo. Oo, kahit, kahit hindi ka na mag-off, ah, automatic yan.
uh, automatic na siya.
Oo, automatic na siya. Yan na yun.
Automatic.
Hmm. Ha?
Automatic, automatic na.
Oo, naka-automatic yan, di ba? Oo, yan, naka-automatic na.
Baba, baba siya kanina. Baba, baba.
Oo, baba-baba kanina yan.
O yun, automatic ko, tingnan mo.
Oo. <laughs> Ayan.
Pwede mo itaas yan. Pwede mo itaas. Pwede mo itaas.
Pero ko yung manual, yan yung tinatawag na manual.
Oo. Oh. Ba, pakita mo, pakita mo.
Yung kanina, yung binaba ko kanina, naka-manual yun, binaba ko lahat.
Manual yan.
Ganito yung level niya kanina.
Oo.
Binaba ko.
Hmm.
Tapos, di ba, lapat dito? Tapos yung automatic ko, yan ay level.
Hmm.
Diba?
Yan ang level yan. Kahit anong
Automatic yan.
Ngayon, ngayon kung tataasan to, yung manual ko, pataas.
gawin mong karga dyan, kahit anong gawin mong level, uh, karga dyan, ganyan pa rin ang size ng gulong mo.
Kahit may karga, yung kung anong walang laman, ganyan din ang taas pag wala, kapag may karga.
Yan. Ganun pa rin ang size. Kahit na magtanggal ka ng laman, kahit magtanggal ka ng laman, babalik sa level.
Oo, hindi nagbabago. Hindi nagbabago dahil sa leveling. Dahil sa leveling.
Ah, babalik sa level yan. Yan.
Magaling nga, talaga magaling yun.
Ayos na. Mga ka-experience.
Walong, walong,
<laughs>
walong relay ang ginamit. May, may tatlumpung diode ang ginamit. Ako talaga.
Yan mga ka-experience, uh, tapos na yung ginawa natin, no, sa airbag suspension na to, no, dito sa Lemery, Batangas. Yan. So inano lang namin sa semento para pantay yung ano niya, yung gulong ano. Yan. Ayan sila boss. <laughs> Yan, medyo hindi nakikita. <laughs> Yan, ayan si boss. <laughs> Yan po yung nagpagawa si boss. Yan. <laughs> So yan mga ka-experience, hanggang dito na lang, no. Ah, maraming maraming salamat. Ah, na maraming maraming salamat po sa inyo mga ka-experience, no. Sa gusto magpagawa, ah, i-upload ko na lang po yung cellphone number namin dito mga ka-experience. Maraming maraming salamat po sa mga sumusuporta sa YouTube channel, no, sa Jonathan Auto Experience. Thank you, thank you po mga ka-experience.